Dahil nga sa samutsaring spekulasyon tungkol sa pagkakahuli ng mga OFW sa Qatar na di umano inaresto dahil daw sa pagsasagawa ng political rally. At nagdulot nga rin ito ng kalituhan sa mga netizen. Dahil ayon nga sa ibang netizen na may personal na kakilala na naging involved sa nasabing pag-aresto ay naging taliwas daw ang pahayag ng media tungkol sa totoong pangyayari at dahilan sa pagkakaaresto ng mga OFW. Kaya naman, Isang netizen ang nag-upload ng isang video at tahasan nga nitong pinabulaanan ang mga lumabas sa balita. At ayon sa kanya, ang lahat ng ito ay fake news. At kung ano ang buong katotohanan, panuuri natin ang video na to. Hello guys, good morning! Anyway, I just woke up early in the morning kasi may tumawag sa akin yung friend ko na nagtatrabaho dito sa government sa Qatar. And gusto niyong i-confirm sa akin yung um, news daw na... 17 kataon na nakulong, na detain. Kung totoo daw ba dahil yun sa pagrarali. Okay? So, ako po makakapag-confirm. Okay? Gusto ko palang, gusto ko pong i-confirm na yung balita po is fake news po yun. Fake news yun. Yes, may na-detain. Yes, may nakulong. Yes, may nahuli. 17, yes, totoo yan. Pero hindi po dahil sa pag -rally. dahil po yun expired yung QIDs ng mga yon Mga TNTs po do yun. And one of them is my friend. My good friend. Bakit siya nakulong? Kasi po expired yung QID na niya 16 month, 6 uh, months na expired. So, ginagawa namin ng paraan actually yung QID niya, pero ayaw talagang i-release ng um, amo niya. So, pumunta siya doon, gusto lang niyang makipagkasiyahan, and FYI, okay, for your information, yung gatherings po ay ginanap sa private beach, hindi po sa public, hindi sa park, hindi sa, sa public beach, private po yun. Walang rallying naganap. Yung events po is night swimming, gatherings, may mga bata, maraming bata. Bobo bang mga magulang nila para dalhin yung mga bata sa pag -rally? Pero hindi eh. hindi po kasi yun ang nangyari eh. Yung mga tao na nagpo-post dito at kinukonfirm nila na dahil daw sa pag kabubuhan ninyo. Sana po, nagkaroon po muna kayo ng, ano, ng research. Ano po? Eto na nga po yung mga nag-post dahil daw po yung sa post ng Philippine, Philippine Embassy nag-rely daw po sila sa post ng uh, na Philippine Embassy hindi po ba ninyo nabasa ng mabuti yung post ng Philippine Embassy na kinoconfirm ninyo na, dahil, na yun daw ay dahil sa Philippine Embassy hindi po kinoconfirm ng Philippine Embassy na yung mga nakulunga ay dahil sa pagrarali ito pa nga Nagtataka kaming taga-Qatar, bakit yun ang pinuos ng Philippine Embassy? E alam ng Philippine Embassy ang dahilan kung bakit nakulong yung mga taong yun. May pumunta ng tao na galing sa Pilipin uh, Philippine Embassy. Nakausap nila yung mga tao, tinanong kung bakit. Bakit kayo nakakulong? Kasi po expired po yung QID namin eh, yun po ang sagot nila. Kasi po wala po akong documents eh, yun po ang sagot ng isa. Pero bakit hindi pinalabas ng Philippine Embassy? do hindi ko kine-question yung embahada natin ano pero nagtataka lang kami alam niyo ang dahilan hindi naman yan dahil sa illegal gathering eh. hindi naman yan dahil sa rally eh. common sense pumunta kayo ng Cornish dito sa Doha ang dami 20 ka tao nagtitipon-tipon kumakain diyan sa park, pra, sa public magiging illegal bal gatherings ba yun bakit hindi sila hinuhuli ng pulis sa beach Dukhan Beach ang daming tao, nagpa-party-party, party, may mga tugtugan pa. Yung pulis umiikot-ikot, hindi naman sinahuli, sila hule. Nag-checking lang kung may IDs o wala. Pero bakit yung itong ano, itong pinapalabas ninyong balita na dahil lang daw dahil daw sa pagrally, ikinulong daw yung 17 ka tao. Bakit kami? Bak bakit kami na hundreds na naan doon, hindi nakulong? Kasi po may mga IDs kami. May mga legal documents po kami. May residence permit po kami. Yung mga tao doon na natira, na hindi nahuli, may mga do legal documents po yun. isa isa ba naman ng polis yung mga pataka namin? Oh. Siyempre, yung mga walang kasalanan, stay. Yung mga um, TNT, kulong. Yes, sumusuporta kami kay Tatay Digong. Okay, the next day 28 birthday ni Tatay Digong. Pero yung team ng party is night swimming yung mga tao nagdala lang sila ng mga pagkain nila, mga ano, kasi nga po, night swimming yun. So, isasabay na lang, kumbaga, kung sinong gustong mag-celebrate ng parties, i-celebrate nyo. Kung sino man yung gustong mag, um, mag, uh, picture mag mag-picture-picture, na kunya, kung, kumbaga, sumusuporta kami kay tatay, okay. Pero walang rally, walang Duterte, walang ganun, walang narinig na ganun. Yes, meron sigurong mga t-shirt na may PFPRRD, may flag na nakikita. taga Pilipinas tayo eh. Pwede tayo magdala ng flag. Di ba? Alam ko nonsense yung pinagasabi ko pero common sense, ang daming mga ano dyan, ang daming mga nagagadering gatherings dyan sa public, hindi hinuhuli ng pulis. Kasi may mga ID sila. Kami, na naan sa private beach, tapos yung team namin is night swimming lang. Night swimming, kasiyahan, kainan, tipon-tipon ng pamilya. Kasi Thursday night, kinabukasan walang pasok. Yes, may ano, may, may flag nga eh. May FPRRD. Masama bang magsuot ng ganun? Wag, nyo, wag kayong kung wala namang kayo dito at wala namang kayo sa pangyayari. Okay, salamat po. Sa lahat nga ng mga nangyayari, ay lagi may dalawang versyon ang istorya nito. Kaya naman, sa mga pagkakataon na ganito, na halos nalilito na ang taong bayan kung ano ba talaga ang katotohanan ay mabuti na rin na merong isang naglakas loob na isiwalat ito. Dahil kung minsan, hindi nagkakaroon ng boses ang ordinaryong Pilipino para ilabas ang katotohanan. Kaya naman, saludo tayo kay kabayan Lazy. na buong tapang na inilahad ang kanyang nalalaman. Para tuldukan na nga ang lahat ng mga haka-haka tungkol sa issue na to. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa inyong panonood.